Tingnan nyo, oh! Mamaw! Wow! Yun, oh! Woo! <laughs> Oh, ang laki! Ay!
Yun, mga idol. Dito tayo sa taas. Sana hindi makalata yung mga isda dun sa baba. At bababain natin. Napakarami na ng mga isda dyan. At may iba't ibang klase ng isda. Doon, oh. Doon, dito man banda yung ano, napakaraming mga isda dyan sa ano, may bandang, ang tawag doon, waterfalls na yan. Yan. Tara, babain natin, mga idol. Yan, kasama ko ngayon ang ating kaibigan si Master Friends. Babaan namin yung ano, yung mga isda dun sa baba. Hagisan namin ng dala. Maganda ngayon kasi gabi. Mas marami tayong makukuha ngayon. Yan, tara. Ito nga pala yung daanan, mga idol. Medyo masukal. Pero kailangan pagtiyagaan kasi mas maganda kasing manghuli ng isda pag ganitong gabi. Mas maraming makukuha. Hindi kami napapansin mga isda. Yun, dito na kami sa spot, mga idol. Tara, samahan nyo kami, mga idol. Ayun o, yun. Ganda ng spot, mga idol. At yun, mga idol, oh. Kahit gabi na eh, talagang kitang-kita yung mga ulo at saka mga buntot ng mga isda dyan, oh. At tara, pahagisan natin dito sa banda rito. Ito, matindi pala ang ulan kanina dito, mga idol, kaya medyo lumakas ang tubig. Eh sana makarami tayo. Yun.
Hinagisan na! Ayan na! Ayan na! Hinagisan na! Bilisan mo, idol! Ayan na! Nataranta na ang ating bida! Sa dami ng tilapia! Ay, grabe! Wow! Ang dami! Hoy! Ibang kulay! Ibang kulay! Hoy! Ang dami yung ibang kulay! Wow! Wow! Ay! Sigurado, eh, yung karpa, karpa, karpa! May nakita akong karpa kanina dyan, ha? Nasaan na, nasaan na, nasaan na? Uy! Wow! May karpa, idol! Wow! Oh, grabe! Nataranta ang ating bida, mga idol, dahil sa dami ng mga tilapia at saka mga karpa dito, mga idol. Grabe! Wow! Tignan nyo, mga idol, oh. Oh, grabe! Idol, idol, yung lagayan. Kunin mo yung lagayan, idol. Wow! Oh, grabe, karpa, oh. Siguraduhin mo, idol, hindi makatakas yung ano, karpa. Wow, laki. Grabe. Talagang napakarami ng mga isda kanina dito. Umalpas sila, mga idol. Buti nahabol ng ating bida, mga idol, si Master. Talagang dinasmag. Nataranta pa nga siya dahil sa dami talaga ng mga isda. Ayun. Magandang magandang gabi po sa ating lahat, mga idol. Andito na naman kami sa malawak na sapa, mga idol, at hinabol po ni Master yung mga napakaraming tilapia sa mga karpa dito sa may ano, gilid ng sapa na ito, no. Mga idol, grabe. Ibang kakaibang kulay yan, idol, ah.
Ganda, no?
Wow, ang ganda.
Ang ganda ng kulay, no?
Grabe. Ang ganda, ah.
Grabe.
Ang ganda ng kulay, idol. Anong ano yun, tilapia din, ano?
Wow. Grabe. Dalawa yun, idol ah. Nakita ko kanina nakarpa. Nakatakas yung isa, idol.
Hindi, nandun sa dulo.
Nakakataranta nga naman pag sobrang dami ng mga tilapia talaga sa mga karpa. Talagang hindi mo rin alam kung anong unahin mo mga idol kasi grabe. Sipusagan sila kanina eh. Mamaya, mamaya balikan natin dun sa ano. Balikan natin dito tapos ano, pupunta na naman tayo dun sa baba. No? At grabe. Napakarami pa rin ng mga isda. Pupunuin talaga namin yung aming sako mga idol. Nataranta ang ating bida kanina dahil may nakita, may namataan kaming dalawang karpa. Kaso nakatakas yung isa mga idol. Ating Rena, grabe. Intense talaga yung ano, paghabol ni Master Friends dun sa ano, dalawang karpa. <laughs> Nakatakas yung isa ano, idol. Saan na yung lagayan natin, idol?
Ah, nandyan sa kanya, idol.
Ayan, dyan na ba? Ah, sige, sige, sige. O yan oh, mga idol. Talagang napakarami, sobra. Grabe. Nahabol mo ba yun? <laughs> Nahabol mo pa yun, idol?
Kailangan bilisan talaga eh.
Oo.
Kasi pag di mo hinabulan, wala. Hindi mo makakahuli.
Kaya nga. Sa bilis talaga ng mga tilapia at mga karpa na pumusag eh, talagang hinabol ni Master. Buti na lang nahabol namin yung isang karpa, nakatakas pa nga yung isa eh. Grabe.
Tatakas pa isa, no?
Oo. Grabe.
Yung bag nilagay mo sa bag.
Wow. Grabe yan, idol. Talagang namangha ako dun, idol. Grabe naman yung dami nun. Pumusag sila pa. <laughs> Yan. Grabe, idol. Siguraduhin mo! Oh! Ay! <laughs> Oh! Grabe! May karpa ba, idol? May karpa? Oh! Tingnan nyo! Oh! Mamaw! Wow! Yun oh! <laughs> Grabe! Oh, ang laki!
Pinaliguan Grabe na laki!
Ay, ang laki! Grabe naman yan oh! Panalo! Hanggang sa dulo mga idol oh! Sinakop! Sinakop yung maliit na sapa na to. Sinakop ng kanyang dala mga idol. Kaya talagang wash out talagang lahat eh. Kuha yung mga isda dito mga idol. Walang natira. <laughs> Panalo! Wow! Yun! Ayun! Oh, ang lalaki pa! Ang lalaki! Ah, uy!
Nangangampal mga idol.
<laughs> Ang lalaki! May karpa, karpa! Ayun! Oh, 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 umalpas na, umalpas na! Ala, ala, ala! Oh! Ang laki! <laughs> Siguraduhin mo, idol, master, yung, ayun, ala, yung karpa! Saan na yun? Saan na yung karpa? Oh! Ala! Woo! Woo!
Nakita niyo yan mga master, oh. Oh, ang lalaki. Oh, hindi lang good size yan, talagang mamaw mga idol. Wow. Yun. Gusto nila makita yung taranta mo, idol. <laughs> Ayan na. Nataranta na, mga idol.
Dami, dami.
<laughs> Grabe, grabe. <laughs> Grabe.
Lalaki.
Patulog.
Nawala yung karpa.
<laughs> Nawala tuloy yung dahil sa taranta niya, idol, eh, nawala yung karpa.
<laughs> Nawala yung karpa mga idol.
<laughs> Oh, grabe, sayang yung karpa na yun ah. Ang laki nun. Allah, grabe, ang lapad oh.
Lalaki no.
Ano? Ang lapad mga idol oh. Ayun oh, grabe. Woo! Grabe. Talagang mag-isip kayo kung anong pwedeng luto dito mga idol. Grabe. Sobrang lalaki. Oh, hinabol pa yung isa, idol. Oh. <laughs> Grabe. <laughs>
Ano ba yung gusto nyo taranta?
Grabe. Ganun ba daw yung gusto nyong taranta, idol? Level 10 ba yan? Nasa level 10 natin mga idol. Talagang tinodo na ni Master mga idol. <laughs> Talaga naman na umaapaw ang pagkataranta ng ating bida mga idol. Grabe. Wow. <laughs> Tulungan mo idol, kapanot. <laughs> Tulungan mo daw. Idol, tulungan mo. Ipakilala ko sa inyo ang ating bagong ano, tulungan mo para ano, ipakilala kita. Ito yung bago nating ka-harvest, mga ka-harvest, mga idol. Si Kapanot.
Wala na mga ito mga idol.
Si pangalan nito? Pawi Taylor. Yan po yung page niya. I-follow niyo din po si Pawi Taylor. Yan po, ang kasama natin na ano, talagang masigasig at masipag. Masipag din magmangisda mga idol, no? Grabe.
Lalaki kasi no, lalaki.
Oh, lalaki. Oh, tignan mo, ang laki yung nakuha niya, oh.
Idol.
Ang laki. <laughs> Talagang magaling ka pumili, idol, no? Talagang yung pinakamalaki. Pero, anong magandang luto dyan, idol? 4 na kilo na ata yan, idol.
Ah, sobra, sobra to.
Mas malaki pa yan kaysa yung nadala ko kanina, ano?
Oo.
Grabe.
Grabe laki.
Wow, ah.
Sobrang laki yan.
Dag. <clears throat> Kay Ron Vlogs. Yan, mga kasama natin sila Kasyokoy. Kiniliti pa mga malaking tilapia. <laughs> Talaga na. <laughs> Ganun daw para sa sunod daw na dala niya mga idol eh.
Paano ba talaga yun yan?
Talagang maamo na mga idol.
Ayun, grabe, napakahaba.
Talagang yung paghagis niya imbes na mali yung ano idol.
Laki no?
Ay talagang inalikan pa idol. <laughs> Babalikan at babalikan at babalikan kanya na idol. Grabe. Asan yung lagayan natin yun? Talaga naman na napakarami. Woo!
Ay, ay, meron pa dyan. Idol. Uy, siguraduhin mo idol, baka makatakas. Makatakas yan, makatakas yan. Ayun, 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 ayun. Woo! Uy. Grabe.
Nakakatakas eh.
Makatakas eh. Lagay mo dyan sa ano. Sa yung lagayan natin, lagay mo sa lagayan natin idol. Grabe. Ay, grabe yung karpa na nahuli namin idol oh. Dalawa sa isang hagis. Sa isang hagis lang idol, dalawa na agad.
Ayun o.
Oh. Grabe, akala ko hindi mo nakuha yung kanina. Talagang yun pa talaga yung inuna mo pala, ano idol.
Uy, una ko yung kanina.
Inuna niya.
Ang laki no.
Grabe, ang laki.
Grabe lalaki oh.
Lalaki. Piling-pili mga idol muna yung kukunin natin kasi baka hindi magkasya dun sa sako kasi malapit nang mapuno yung sako natin mga idol. Yung mga malalaki na lang muna yung kukunin natin. Yung mga maliliit babalik natin mga idol kasi pwede pang lumaki yung mga yan. Grabe. <clears throat> At malapit na mapuno yun. Sakto na to. Pagkalagay namin to, puno na yun. May mga kasama namin sa trabaho, bibigyan po namin mga idol. Ayun oh, grabe naman na talagang masipag. Masipag yung dalawa nating kaibigan mga idol. Ayan si Pawi Taylor, ang ating kaibigan mga idol, bago nating membro ng Team Harvest mga idol. Suportahan naman natin ang kanyang page mga idol, Pawi Taylor.
So ayun mga idol.
Ayun oh.
Tayo magpapaalam na siguro.